Maglilipat naman tayo guys ng ating native na baboy guys. Ito, bagong pagawa ko. Yan. Ito yung pagawa natin. Ito, ito yung kulungan ng inahin natin na itim, native na baboy. Kasi buntis na siya, malapit na siyang umanak. Dito, ito yan. Ito yung kanyang kulungan guys. Ito naman yung separate, yan. Ito. Ito yung sa barako natin. Yan. Meron naman kasi siyang pinto dito. Ayan, ito, may pinto yan dyan dito. Ayan, ito. Ito yung sa inahin, tapos ito yung sa barako. Tapos, ito, gagawin pa siya sa ano, Sunday. Ayan, papa-flooring natin yan. Ito, tapos papabakudan din natin ng ganitong kawayan. Tapos palalagyan natin siya ng fattener, sampu. Yung iaanak guys nun. Yun, yung iaanak ng baboy na yun. O, itong baboy na to. Yan. Ayan, ito yung lalagyan natin guys. Malawak pa yan. Tapos ito. Bali ganito din. Ganito din. Kawayan para tipid lang. Hindi tayo gagastos ng malaki. So, ayusin muna natin yung ating native na baboy at ating ililipat na guys. Let's go! Hey! Yay! Oh. Huwag na malikot.
Mas maharot pa nga pag inaano siya ng ginagarong siya.
Ha?
Love, chop.
Hindi ka na. Saan na? Ano na dyan?
Kumain.
Hawakan lang.
Malambot.
Okay. Ano? Hindi ka naman nagalaw, di ba? Na? Na?
Hmm, nabait na nga.
Bait na bait. Ano dyan? Hawakan ko dyan.
Diba?
Hindi naman siguro nagalaw, no?
Hindi yan.
Ayos?
Hinaharot nga niya nagtakbo-takbo.
Ayos? Ha? Oh. Higa na, dali. Higa.
Antayin mo lang
Hindi ko mapupukpok.
Ha? Guys, ah, ito, nyug. Ito yung pakain natin sa, sa native na baboy. Kasama na yung sabaw niyan guys. Oh. Ah. Yan guys, tapos ayan na yung pagkain nila guys. Yan. Tapos lalagyan natin ng yan. Yan guys, ito ay grower mas. Yan, lalagyan natin ng isa't kalahati. Yan. Yan, tapos hahaluin na natin siya. Yan, hahaluin lang natin. Ano guys guys. Yan, may mga ano na siya. Ano na. Ayan guys. Hello! <laughs> Oh, ayan oh, gutom na guys, gutom. Yan na guys, oh. Yan na po ang ating pagkain. Bigay sa ating alaga. Ito yung isa. Oh. Si Botchog. Botchog! Botchog yan. Ito yung isa guys. Oh, di ba? Okay. Ah. Ayan sila guys. Ito lang yung nilagay natin na painuman. Yan na muna sa pansamantala. Okay.
Guys, may natira pang konti. Pero goods na yan. Yan. Guys, lalagyan natin sila ng tubig. Hmm, yan, okay na.
So yun guys, meron nga pala kaming walong biik at papalakihin namin to ng patiner at para maganda yung kitaan at maganda kasi ang presyo ngayon ng patiner. Pero yung last namin na binenta ay sampu. So pumatak siya ng forty-eight thousand, forty-eight ang isa. Kaya maganda talagang magbabuyan. So meron kaming maliit na babuyan dito and okay naman yung kita ngayong taon at maganda yung presyo, mataas. And sana magtuloy-tuloy. thirty days na nga pala sila guys, kaya pwedeng pwede na silang iwalay sa kanilang inahin at malalakas na silang kumain at pwede na silang iwalay.
Yan, nakalipat na.
At meron na nga pala tayo ditong dumalaga guys, dalawang dumalaga na inahin, parehas na silang buntis. So first time pa nilang manganganak. Bale, ang ating inahin dito ngayon ay apat. So sana maganda yung magiging resulta ng kanilang panganganak at magtuloy-tuloy.
Yan guys, inahin. Ito. Dumalaga ito ito.
After four months ay magpapaanak na tayo ng dalawang inahin, yung bagong yan guys.
Ito.
Tapos yung dalawa natin na umanak na ngayon ay sana magbuntis na ulit.
Yan guys.